Tropical mga kamamo. Ayan mga kamamo, nandito po ako ngayon sa Tropical. Papunta po ako ng Mercury. Bibili lang po ako ng pambiti ng aking asawa. Ayan mga kamamo, parang uulan na. Sige mga kamamo, magandang gabi ulit sa inyo. God bless po. At mga kamamo, ako'y pauwi na po. Galing po ako sa Mercury. Ayan mga kamamo, naglalakad po ako ngayon. Yan mga kamamo, ako po pauwi na. Galing po ako sa Mercury mga kamamo. Pauwi na po ako. Dito po ako sa Fortune. Bibili ng tinapay mga kamamo.
So mga kamamo, nandito na po ako sa Fortune, yung bilihan po ng tinapay. Masasarap po ang kanilang tinapay dito, lalo na po ang kanilang cake.
Try nyo pong bumili. <laughs> Thank you for watching. God bless.